Kuwait. At uh, napag-alaman natin ay uh, nagkaroon ng isang karumaldumal na krimen at ito po ay ating kinukundena. Ayon sa balita ay uh, naabuso ang ating kababayan sa pamamagitan ng, uh, ng panggahasa, at sa same time sinunog daw, sinagasaan at nabuntis pa daw at merong mga tanda ng panggagahasa dito sa ating kababayan. So ito po ay uh, ating kinukundena. Kami po sa Muslim community dito sa Pilipinas ay kinukundena ito at wala pong puwang at wala itong uh, kinalaman sa anumang katuruan o aral ng Islam. Sa katuruan, uh, nakapanood ako ng ilang mga vlog, ilang mga uh, news patungkol sa uh, biktima at sa napansin ko, no, uh, bilang isang galing sa sa Middle East ay merong mga account ang biktima ng TikTok, for example, na siya'y nagsasayaw, na siya'y kumikembot, siya'y, uh, siya'y uh, nagpapakita ng kanyang uh, parabang aura o mga mga bagay na hindi po sanay ang mga Arabs dito at maaring makontamina ang kanilang utak kapag nakakakita sila ng ganito. Hindi tulad dito sa Pilipinas, open to. Pero sa Arab countries, maaring ito ang mag-trigger na ikaw ay pagsamantalahan. Pinapayo ko po, iba po ang kultura nila sa kultura natin mga Pilipino. Sila po ay uh, merong uh, ibang pananaw sa mga bagay-bagay na ginagawa natin pang araw-araw. Tulad po halimbawa ng ganyan, na ikaw ay O F W, nandun ka sa kusina nila, nandun ka sa bahay nila at magre-record ka ng TikTok na kumikembot ka, na, na sumasayaw ka, maaring ini-expose po natin ang ating sarili. Ini-expose po natin ating sarili sa fitna o sa mga bagay na maaari tayo mapagsamantalahan. Dapat po maghihigpit po tayo dito. Kailangan continuous po ang ating pakikipag-ugnayan sa mga authority natin. Tapos mananamit tayo ng maayos, babalutin natin. Although nakikita natin doon sa mga sa TikTok account na, na nakahijab siya, pero makikita natin na bumabakat yung katawan, yung kanyang smile, yung kanyang uh, yung music na ginagamit niya, yung mga pagkembot. Subhanallah, itong mga bagay na to ay maaring mag-udyok sa isang tao na na subhanallah hindi sanay sa mga ganitong gawain. Subhanallah. Sinasabi ko po yan dahil experience ko po yan bilang galing uh, uh, Middle East. At ito po ay uh, kasanayan at kultura na hindi natin pwede sabihin pigilan nila. Subhanallah. So, ang isang tao maaring pasukan ng, ng tukso ang kanyang utak at uh, makagawa ng bagay na, na masama o karumal.